Okay, so magandang araw lahat sa lahat ng mga ka-Shih Tzu natin. So, yun, welcome back. At uh, may pag-uusapan na naman tayong ano, um, topic na ma- problema na rin to, problema ko to dati. Problema na rin to ng maraming mga fur mom fur dad natin, yung mga ka-Shih Tzu natin dyan. So, ano ba ito? So, ito yung ano, ito yung um, kapag ka gugupitan ninyo yung mga aso ninyo, yung mga Shih Tzu ninyo, lalo na kapag nakita ninyo na um, yung buhok sa mata tumutusok na, minsan nagmumuta na dahil natutusok na yung uh, mata nila, ng balahibo nila. Siyempre, hindi naman lahat ng ka-Shih Tzu natin may budget kaagad para um, ipag-groom. So, mahal din magpag-groom eh. So, four fifty, five hundred pag nagpag-groom. Pero kung meron kayong konting knowledge tungkol sa uh, kahit man lang doon sa ano, doon sa um, paggupit doon sa mukha ng mga aso natin, malaking bagay yun. Uh, laking tipid nun na magagawa ninyo. So, paano ba maiwasan? Kasi ang problema, uh, may video kasi tayo ginawa dati pa eh, siguro mga two years ago, kung paano linisin yung um, buhok sa mata. So, ang problema ng mga ka-Shih Tzu natin, ang kanilang mga aso, baka yung, yung sa inyo, yung aso ninyo, kapag nakakita ng gunting, sobrang kulit, ayaw magpagupit. So, ano yung gagawin natin para hindi sila maglikot? So, ayun yung, ayun yung topic natin ha. Okay. May mga ano, may mga senaryo na makulit yung aso pero pag, pag dinala sa um, kung saan nila ipapag-groom yung aso nila, eh mabait naman. Meron ganun. Kasi mabait sila kasi natatakot sila doon sa uh, groomer kasi hindi nila kilala. Minsan, pag uwi, mayroong mga senaryo, ewan ko kung na-experience ninyo, pagkatapos nyo ipag-groom yung aso ninyo, eh pag uwi ng bahay, parang nag-iba yung ugali. Ang iniisip nga ng ibang mga uh, fur mom fur dad, baka minaltrato doon nung nagpag-groom sila kasi iniiwanan naman nila. Diba? Okay yung, okay yung iba kapag binabantayan. So may mga ganong mga senaryo. So hindi ko sinasabi na minamaltrato ng mga ano ah, groomer ah. So may ganon lang, may ganong senaryo. Yung meron kasi akong kilalang kilala, parang dalawang beses natin nangyari sa kanila, sa kanila yung ganon. So para maiwasan yan, at lalo na kung ang gusto nyo lang naman i-trim yung dito sa part ng mukha, o di kaya uh, may sarili kayong pang-groom o yung razor, Uh, kung gusto nyo kalbuhin. Ang problema kasi, kahit may, may pambili, kahit nakabili na tayo ng razor, gunting, kasi kung kalbo lang naman ang ano, ang gagawin natin sa mga aso natin, madali, di ba? So di mo na kailangan um, pumunta ng ano, ng um, o pumunta sa groomer, di ba? Eh, yung iba sa mga ka-Shih Tzu natin, para makatipid, bumili na. So, ang binibili nila yung ano lang, yung ordinary lang, yung T T one thousand, one five. Kasi nabanggit ko sa dating ano, dating video natin na parang yung original niya nasa five thousand, seven thousand eh. So, parang hindi naman tayo gumastos ng ganun kalaki kung bibili kayo ng mga kahit mga halagang one five lang. Meron yan sa mga Lazada eh. Lazada, Shopee, pero mas maganda kung sa store mismo kayo bibili para hindi kayo ma-scam. Ako, nakailang scam ako eh. Siguro mga tatlong beses hanggang sa na, nakabili ako, pero medyo hindi nga lang ganun katalas, pero nagagamit natin. Nagagamit namin. So, ayun. So, ano ba yung mga gagawin natin? Okay, para di, para mabilis, itong gawin natin. Kung meron kayong razor dyan sa bahay ninyo, or kung wala, doon muna sa mga ano, sa mga walang razor, gunting lang ang gamit kasi gusto pa natin linisan yung mukha. Ang gawin ninyo, um, itry nyo munang ilagay doon sa isang lagayan na hindi sila makakagalaw. Yung magka-limitado lang yung espasyo. Kasi kung ilalagay mo sa malaking lagayan, maglilikot yan, maglalakad-lakad yan, gaganon-ganon yan. Pero kung ilalagay mo sila doon sa isang lugar na ay, sakto lang nakatayo sila para hindi sila maglikot, itry nyo muna. Pero kung talagang malikot pa rin sila, uh, meron tayong mga um, tips na pwedeng gawin para uh, matulungan yung mga aso ninyo na hindi magkulit. Okay, yung una, halimbawa kung gunting naman yung gamit ninyo, yung gunting, ipunas nyo muna doon, kumbaga parang i-massage nyo muna doon sa buong mukha, sa buong katawan ng aso. Halimbawa, kuha tayo ng example, wala akong gunting. Ito na lang alcohol. Halimbawa, ito yung tools ninyo. Yan. Ako, ako halimbawa yung aso, ipunas nyo sa mukha. Yan. Parang maging familiar lang siya. Kasi minsan, ang problema kapag nakita ng Shih Tzu natin, ng aso natin, yung tools, nai-stress na sila. Diba? Ano yan? Uh, baka iniisip na, baka masaktan ako, masakit ata yan eh. Yun ang iniisip nila. So, um, hindi naman, hindi naman nila naiintindihan yung mga sinasabi natin eh. Hindi naman sila nakakaintindi. So, naiintindihan nila tayo sa pamamagitan ng ano, ng body language, di ba? So, ipakita muna natin na ipunas muna natin sa mukha nila. Ipakita na, oy, hindi na pala masakit ah, kapag dumikit yan sa buong katawan nila. So, lagi niyong gawin yon. Halimbawa, kung Gagawin nyo ito kahit hindi nyo pa sila gugupitan. Halimbawa, kung gugupitan nyo halimbawa next month, next month nyo gugupitan, pwede nyo habang maaga pa, eh, sanayin nyo nang idikit sa mukha niya yung gunting. So, pamilyar na siya sa itsura ng gunting. So, yun ang pwede nyong uh, gawin muna. Yan, punas-punas. Yan, nakikita niya. So, pag ginaganon mo sa mata, kasi mat, ditong part ng gupit mo, ganun-ganon mo lang, idikit-dikit mo lang. So, yung aso, wala naman pala, okay naman pala ito eh. Hanggang sa makikita nyo, relax na yung aso ninyo. Oh. Tapos try nyo naman patunogin. Oh. Pero dikit-dikit nyo lang. Huwag nyo munang gupitan. Huwag muna kayo gupitan kahit anong buhok. Ipakita nyo na safe yung ginagamit nyong tools. So, ayun. Pangalawa, i-massage nyo naman yung buong yung buong um, katawan o mukha. Diba na yung ginamit yung tools, eh, um, uh, napunas-punas nyo na sa mukha. Ngayon, yung kamay nyo naman, i-massage nyo dun sa mukha nila. Pipikit-pikit yan. Pati yung mga paa nila. Kasi gagamit, uh, para masanay sila na hinahawakan sila. Kasi merong mga Shih Tzu, di ba? Pagka gugupitan niyo yung kuko, inaalis, inaalis silang ganon. Kapag ka, kung hindi nyo naman gugupitan, kapag ginugroom niyo yung mga buhok dito, inaalis nila, di ba? So para masanay sila, lagi niyong hawakan. Yan. Buong katawan, buntot, para ma-feel nila o makita nila na yung paghawak sa mga ganong parte ng katawan nila ay safe pala, di ba? Kaya naman sila gumagalaw kasi natatakot sila, baka masaktan sila, baka, baka masakit, at saka baka masugatan sila, o parang natatakot kasi sila pag hindi sila familiar eh. So, kapag lagi mo silang ini- hinihimas, yan, so nasasanay sila. So, um, familiar sila doon sa particular na paghawak, di ba? Yon. Ngayon, yung pangatlo, yung ano, yung razor naman. Doon naman tayo sa razor. Ihayaan niyo muna yung ano, wala, alam ba, ito yung razor. Ah. Ipakita niyo muna sa kanya yung razor. Eh, yung gunting, pamilyar na siya sa gunting. Paano naman yung razor? Huwag niyo muna isaksak, huwag niyo muna paandarin. Ipakita niyo muna. Ngayon, ipunas niyo rin sa mukha niya para makita niya na safe yung razor naman, razor na yun. Yan, punas mo. I, una, iilag-ilag yan, pero hanggang sa makomportable na siya, ay, safe naman pala yan eh. Yan. Ngayon, kapag lagi mo na ginagawa sa kanya yan, ang, uh, ang maganda nga nito, gawin yung practice araw-araw eh. Di ba? Kahit hindi niyo siya, hindi niyo, hindi niyo ginugupitan, lagi niyo ginagawa para maging familiar yung mga Shih Tzu natin. Ngayon, di ito na.
Um, hayaan nyo rin na amuyin muna nila yung, ano, yung mga tools. Kasi um, uh, pangaraniwan sa mga aso na ano na kinikilala nila eh. Kaya uh, yung isang tao, inaamoy nila. Yung isang gamit, aamuyin muna nila. Yan. So, hayaan, hayaan ninyo na amuyin nila yung mga tools. Razor, yan. Amoy nila. Tapos ipunas nyo. Yan. Ipunas o i-massage ninyo sa katawan nila na, uy, safe naman pala yan. Ngayon, di na, nagawa nyo na yon. Ang susunod, paandarin nyo yung razor. Di, minsan, okay naman yung razor eh, pero minsan yung tunog, bzzz, natatakot na sila dun sa tunog. So ngayon, pagka tunog ng razor, huwag nyo muna ipunas, hayaan nyo muna maging pamilyar sila dun sa tunog. Mm, habang tumutunog yung razor, pag nakita nyo na parang relax na sila dun sa tunog, idikit-dikit nyo naman sa mukha niya. Huwag nyo munang gupitan. Hayaan nyo muna yung vibration ng razor, eh maging pamilyar sila. Ano, ipunas nyo sa may parteng mata, idikit nyo sa may paa, sa may buntot. Yan. Hanggang sa masanay na siya. Oy, safe naman to. Hanggang sa makilala niya yung tools o yung gamit na gagamitin niyo sa kanya. So, ganun lang kadali mga ka-Shih Tzu. Tapos, i- if, if, iparamdam nyo dun sa mga Shih Tzu natin na yung gagawin natin sa kanila, nakaka-enjoy. Kasi, meron akong kilala na kapag nagugupit, sinasabunutan yung Shih Tzu niya. Ah, babe, ginaganon. Eh, lalong natotrauma yung aso. Kaya, next time, kapag hawak mo na yung yung tools na yun, takot na sila kasi masasaktan sila eh. Tumatatak sa isip nila yon. So, kailangan i- iparamdam ninyo sa mga Shih Tzu natin na nakaka-enjoy kapag gagawin natin to. Pero kung meron kayong mga uh, paboritong pagkain nila, bigyan nyo. Yan, bigyan nyo sila. So, para makita nila, ay, kapag ginawa ko to, kapag uh, nagpagupit ako mamaya, may pagkain ako. Yan. I- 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 iparamdam nyo sa kanila na nakaka-enjoy itong um, gagawin ninyo. Hindi ito nakaka-stress. Diba? Pwede nyo rin kausapin ma- habang um, pinapractice nyo, uh, pinamassage nyo sa katawan niya. Very good! Gustong-gusto na mga Shih Tzu natin yon, yung ganong tunog, kaysa doon sa boses na malakas, yung malaking boses, yung boses galit. Akala kasi ng iba, sumusunod yung mga aso natin dahil um, napapagalitan sila. Totoo, natatakot sila dun sa boses. Mas okay yung pagsunod, sumusunod yung aso natin ng relax kaysa naman na sumusunod sila, na stress sila. Sumusunod sila dahil takot sila. Mas maganda yung sumusunod sila kasi nai-enjoy nila yung ginagawa. Ginagawa natin o yung, yung paggupit sa kanila. Pagkatapos, kapag ka lahat nagawa nyo na at uh, oras na nagugupitan nyo sila, um, bigyan nyo sila ng reward. Halimbawa, uh, gugupitan nyo yung paa. Behave. Bigyan nyo ng reward. Bigyan nyo yung paboritong pagkain niya, bigyan nyo. Pwede nyo sabihin, very good. Yan. Tapos sabay himas. Um, minsan, kung wala kang maibigay na reward doon sa mga Shih Tzu natin, yung himas, uh, re- reward na sa para sa kanila yun eh. So, minsan kapag ka, uh, may, may, mayroon silang nakita, alam mo, may aso, yung Shih Tzu, kinain yung tae, tapos hinimas mo, aka tumatatak sa isip, isip nila, ay very good yung ginawa ko. So, mali yun. Dapat, um, kapag ka mag, ang, ang pag-correct sa aso, pwedeng i-correct mo sila ng mataas yung boses mo, pwede mong sitsitan, pero kapag ka meron kang gustong gawin nila, o meron silang ginawang tama, bigyan nyo sila ng reward. Kung walang ano, kung walang um, pagkain, himas, himasin nyo. Halimbawa, um, gusto niyo yung ano, yung uh, yung si Tamiya kasi may, may merong ano yan eh, merong may, may, minsan kapag ka, pagka sinasabi kong sit, yan, pag meron akong reward, binibigyan ko yan. Pag sinabi kong sit at nag-sit siya, bibigyan ko ng reward. Pero pag wala akong reward, hihimasin ko. Very good. Uy, very good ah. Gustong-gusto nila yon. So, kailangan matyaga kayo mga ka-Shih Tzu kasi baka mamaya, ginawa nyo, ay, Sir Ekwebel, um, hindi naman pala ano to eh, effective. So, hindi ito magiging effective sa isang beses lang na paggawa. Kailangan matyaga kayo dito. Kaya nga yung iba, yung puppy, puppy pa lang, mga um, two months, three months, sinasanay, sinasanay na nila na uh, gupitan, pamilyar na sa gunting, sa razor. Kaya yung iba, takot sa gunting, takot sa razor. Kasi first time pa lang nila nakita. Kahit sino man eh, kahit, kahit sa tao, eh, yung isang, ako takot ako doon sa ano eh, doon sa mga, uh, nung nagpabunot ako ng ngipin, may nakikita ko mga aparato eh, yung mga, tapos yung mga ibang gamit na pang-opera. Lakas ng tibok ng puso ko eh. Yung pala, yung ibang, ibang gamit na nakita ko, hindi naman pala gagamitin sa akin, pero nakaka-nervyos eh. Alam niyo yung feeling, di ba? Kapag nasa hospital ka, uh, kukunan ka ng dugo, tapos may nakita kang karayom, nakakatakot na. Di ba? Pero kapag na, nagawa na sa'yo at di naman pala ganun kasakit, hindi naman pala nakakatakot, masyado ka lang nag-iisip, masyado lang O A yung iniisip mo kaya ka takot na takot, di ba? So, kailangan maging pamilyar ka lang doon sa mga gamit na yon. Ganoon din yung mga aso natin. Para next time po, kapag magugupitan nyo sila, uh, hindi sila malikot. At kung trim-trim lang sa mukha, uh, kahit kayo, eh, magagawa nyo na. So, makakasave po kayo ng, ano, ng pera kaysa um, pagpapagroom kayo sa iba. Kasi marami sa mga ka-Shih Tzu natin, um, minsan dugyot na yung aso nila kasi nga nagtitipid sila magpag-groom. Eh, dapat every three months, ang bilis humaba ng mga buhok niya. three months, four months, mahaba ng mga buhok ng mga yan eh. So, ayun, uh, practice nyo lang mga ka-Shih Tzu. So, ayun, at uh, sana itong tips, uh, tips natin, or tip, hindi ko alam kung tip ba, o alam ko sa tip yung binibigay kapag uh, um, um, maghahatid ka, tip. Hindi ko alam kung tama yung tips, yung tips na binibigay natin sa mga ka-Shih Tzu natin. So, ayun, sana um, na-enjoy yung video, sana may natutunan kayo. So, kung meron kayong tanong, mag-message na kayo, comment lang po kayo, or message niyo ako sa Sapporo P H. Salamat!